Ayan po, sinakya na po. Ayan. Hmm. Hmm. Naku, napakalilikot po. Tinan nyo naman. Takbuhan ng takbuhan. Oo, oo, oo. Ay, naku, oo. Uh. Hmm. Pasensya na po kayo, mga kakapwa. At napakalilikot po nitong ating two angels. Hmm. Napagod. O. oh, yun. Nahiga doon. Isa, ayun. Oh. Hmm, kalau kita tak pagod រ៉ាំសំសំរ៉ាំសំសំ